So, ayan, dito na naman si Mama Cat Felisa. Magtabi na naman daw kami. Oo. Magtatabi daw kami ni Mama Cat Felisa. Dito lang siya sa aking higaan. Di ba, Mama Cat Felisa? Magtatabi tayo ngayon? Or mamaya baka magsawa ka sa akin, pupunta ka rin sa mga anak mo. Oo, naglalambing lang kasi si Mama Cat Felisa kasi ngayon lang kami makakapag-bonding kasi busy ang miyumi niya. Di ba, Mama Cat Felisa? Natulog na ba yung anak mo? Ha? Natulog na? Natulog na daw. Ayan, si Mama Cat Felisa, mga kalisa, no? Oh, ayan, oh, si Mama Cat Felisa. Ah. Nabusog ka, Mama Cat Felisa? Ha? Nabusog ka? Hilutin mo nga yung kamay ko. Ah. Napagod eh. O, sige na. Hilutin mo na. Sige na, Felisa. Hilutin mo na. Sige na. Hilutin mo na, dali. Sige na. Sige na. Hilutin mo na, ah. <laughs> Sige na. Felisa. Sige na, ah. Ano? Gusto mo mag-live? Ah? Comment nga kayo, mga kalisan, kung gusto nyo daw mag-live si Mama Cat Felisa. Ah? Mag-comment nga kayo, guys. Mag-comment kayo dyan, mga kalisan, kung gusto nyong mag-live si Mama Cat Felisa. Ayan. Gusto niya mag-live eh. Basta pag pupunta dito sa tabi ko, gusto niyang mag-live. Ah. Gusto niyang mag-live yan. Nagpapakitang gilas nga, oh. Oh, tumalikod na. Tumalikod ka na, Mama Cat Felisa. Tignan mo yung buntot mo, oh. Oh. Yung buntot ni Mama Cat Felisa. Yung buntot ni Mama Cat Felisa. Halika na, ah. Dito ka, ah. Shh. Felisa. Dito ka na, ah. Felisa.
Halika dito. Dali. Dito ka, ah. Dito ka na, ah. Halika dito. Dito ka. Malayo ka naman dito sa akin, dali. Dito tayo tabi. Oh, naano yung kamay mo dyan? Nakawit na. Oh. Halika dito, dali. Tignan mo yung puwet mo, oh. Halika na dito, dali. Yan. Ay, very good. Oh, sa upo ka na, ah. Upo ka na. Oh, inamoy mo yung kamay ko. Hinawak ko dyan sa puwet mo kanina. Masahe mo ako? Ha? Masahe mo ako? Ha? Masahe? Ha? Or upo ka lang? Ayan, mga kalisen, si Mama Cat Felisa. Oh, babay na ngarud ng good night. Good night, Mama Cat Felisa. Good night na. Good night. Oh, good night na. Ayan, good night. Oh, kiss, kiss pa daw. Kiss, kiss pa daw. Kiss, kiss. Ah, nang-kiss pa daw. Good night daw eh, nagki-kiss siya. Kiss ngaruden. Kiss. Ah, sige na, bye-bye na.